Mga hinaing nyo'y aaksyonan.
May problema ba yun?
Rektang Konek, aksyon agad!
Nan, kasali ka dyan, manalig ka lang, at lahat ng mga pagsubok ay ating malalagpasan ang ating mga
Okay, talbog na tseke naman ang nakuha ng ating kasangbahay pagkatapos di umano pinangakuan ng malaking annual interest. Yan ang reklamo ni na alias Ana at alias Jason na makakausap natin ngayon dito, no? Sa ating uh, studio, live, ano? Magandang uh, hapon sa inyo, Ma'am uh, alias Ana and Ma'am uh, Sir Jason, ano? Sige po, pakikwento niyo po paano po yung nangyaring uh, panluloko dito sa inyo na pinangakuan kayo ng malaking interest po.
Ah, magandang hapon ho. Ako ho si Ana, kasama ang aking asawa si Jason.
Sige po.
Ah, pasensya na ho kayo, although um, et, sasabihin naman ho namin ang katotohanan, medyo kinakabahan lang ho.
Ah, may, sige po, relax lang po kayo at uh, ano, ikwento niyo po paano po yung uh, anong pangalan po nitong uh, kumpanya o tao na nirereklamo niyo at paano kayo naloko nitong malaking pera na pinangakuan kayo kanyo ng uh, malaking interest po.
Ang pangalan ho ng representative ng kumpanya ay si Miss Jenny Rose Pascua.
Mm-hmm.
Ah, ito ay Basics and Organic. Ah, pumasok ho kami sa kontrata ng investment. Actually, ang aking asawa po ang signatory. Ah, meron lang ho siyang medyo dinadamdam ngayong araw na to, kaya ako nagsasalita para sa kanya.
Mm-hmm. Sige. Okay po.
Ang halaga po ng ah, investment na ito ay two hundred twenty thousand.
two hundred twenty thousand.
It's a three-year contract. Um, meron po itong um, tatlong taong kontrata na meron pong semi-annual na ah, ah, payout or interest release.
Mm. Magkano po yung interest na inalok sa inyo?
It's twenty percent annual po.
twenty percent for, for one year, ano?
For one year po, and it is it's a three-year contract.
Okay po. Sige po.
So, dumating po ang July. Supposedly, ang unang um, deposit po is July thirty-one, amounting to twenty-two thousand.
Yung, yun na po yung interest, yung twenty-two thousand.
Opo, sa anim na buwan po.
Sige po.
Ah, however, um, earlier ng July, nag-email po sila sa amin na meron ho daw um, memo from B S P, that's Bangko Sentral ng Pilipinas, na ang check po daw na inisyu nila sa amin ay may um, kailangan pong i-replace due to some um, error. However, ang nakalagay po, ah, it will take effect January twenty twenty-five. So, ang check po na hawak namin is July thirty-one, twenty twenty-four. And then they are offering na i-replace, i-replace po yun at gagawing monthly.
Replace yun.
However, ang in-expect ko po, the monthly will start August.
Okay.
So, diniposito ko po ito um, last Tuesday sa Union Bank. However, um, tumalbog po ito. Ang ad- ang advice po ng Union Bank, the account has closed.
Tumalbog po yung cheque. Sige po.
So, nag-request po ako kung maaring makakuha din ako ng report, although it reflected po sa account ng aking asawa na it, it really bounced.
Opo.
Tapos sa cheque, ma'am, may tatak yung bangko.
Um, hindi ko pa po ulit nakuha yung um, kopya ng cheque.
Ng
However, ah, yes po, ah, may, tin- may nakita po akong tinatak nila.
Okay. So ito ma'am, ano, yung uh, binigyan, according sa inyo, binigyan kayo ng anim na pieces ng post-dated check, ano?
P B C.
Tama po.
At yung unang cheque na ibinigay sa inyo na supposed to be mag-good na for this, uh, uh, itong last, ano, July, ano?
July.
July thirty-one.
Pero kasama ang palad nga po, tumalbog siya, no? And uh, matanong lang namin, Ma'am uh, Ana, no? Uh, tungkol saan po ba yung investment na pinasok nyo? Ano raw po ba yung gagawin doon sa ininvest nyo po na pera?
Ang nasa kontrata po namin, ito ay para sa isang rice mill sa Isabela. Ah, binanggit nila, this is in coordination with D O S T. However, nakikihingi ako ng update until now, wala pong ah, nagiging development doon sa ah, rice mill.
Mm-hmm. Ma'am, baka may itatanong ka, Ma'am uh, Bimili.
Ano to? Face-to-face transaction talaga to, ma'am?
Opo, may physical store po sila at may opisina. So, nung nalaman din ho namin na nagsarado na ang kanilang store at lumipat daw sila ng opisina, however, may binibigay po silang address pero no physical ah, office. Ah, nung sinabi ko po kasi na
So, cannot be located doon sa binigay nilang address.
Nung sinabi ko po kasi na bibisitahin namin, ang sinabi po nila it's under renovation and they all work from home.
Under. So parang, ma'am, ma'am, ano, sir, parang nandun na yung mga red flag na tinatawag, ano, yung mga tumalbog na yung cheque.
Oo. Pero at least sumasagot pa.
Oh, na, uh, yun nga po, na-contact nyo po ba o kailan po kayo huling nagkausap?
Ah, ang huli po sa email, ah, this week lang din po. Ha-
Nag-i-email pa po sa inyo
Opo. Ah, pero nung when we send the demand letter for the refund, wala na pong sagot. Ang sinasabi lang po nila is wala po sa contract ang refund, which actually when we review the contract, wala nga po.
ang refund.
So initially, parang lapses on our part na hindi namin na consider yon. Pero to think na biglang meron po silang binibigay sa amin na addendum or annex na yun po daw ang refund policy, which we did not agree sa refund policy nila.
Okay.
Makapag-file naman po kayo, ma'am, ng bouncing check, B P twenty-two, violation doon sa ano, oh, sa tumalbog na check.
Dahil tumagbo, ano na ma'am, ano, uh, tumalbog na yung cheque.
Makuha nyo lang yung copy
Siguro ma'am, itanong natin kung nakapagpadala ba kayo ma'am ng Ana ng, uh, ng uh, ano ba to, uh, memo o sulat na demand letter dito sa kumpanya na ito, dito sa tao na ito.
demand letter.
Yes, opo, uh, via email.
Via email po.
It's a personal demand letter.
Anyway, ano, ah, ma'am, ano, sir, ah, para na rin sa inyong kaalaman, ano, tinawagan po ng ating Action Center itong ah, nirereklamo po ninyo na kumpanya at yung tao, pero wala po sila naging pagtugon, ano, sa ating mga katawag at text. At ah, siguro para naman po dun sa inirereklamo, ano, bukas ang aming Action Center twenty-four seven po para naman po madinig namin ang inyong panig po. At tungkol dyan, ah, ka, meron tayong ano, ma'am, ah, resource person, si Police Executive Master Sergeant Salvador de la Cruz, ano, ang chief ng investigator, uh, chief investigator ng Anti-Fraud and Commercial Crime Unit ng C I D G, ma'am, para tuloy ah, mabilis ang aksyon, ano.
Hmm.
Magandang hapon po sa iyo, uh, P E M S Salvador.
Ah, magandang hapon din po, sir and ma'am.
Ito, ma'am, suking-suki natin ito rito sa ano, sa Sumbong N'yo Aksyon Agad eh.
Ah,
Marbilis din to, marbilis umaksyon.
Oo, marbilis talaga. Sige, ah, Chief, paano maitutulong natin yung marbilis ang aksyon nga?
thank you, sir. Ah, ah, ito nga po, sir, narinig ko yung ah, kwento nila, paano sila naloko. Tatanong ko lang, sir, kung ah, nakapagpadala na po sila ng notice of dishonor.
Yun, yung ah, tinatanong nga ni, an- ano po, yung kung naka, nakakuha na kayo ng notice of dishonor doon sa bangko tungkol doon sa cheque na ah, tumalbog po.
Yun yung tatak ng list ng bangko, ma'am.
Ah, sir, actually, ah, nang na-deposito lang po kasi yun ng Tuesday. And um, nag sabi naman po ako sa kanila ng intention ko na kumuha nga po ng detalye and they're willing to provide naman po.
Ah.
Hindi lang ko lang po agad nabalikan sila.
Mm.
Hmm, okay. Sige, kakailanganin po kasi yun eh.
And then, ah, second po natin na gagawin po, sirs and ma'am, na ah, kung sa ngayon hindi natin sila mahagilap sa address nila. So, ah, i- i- isa din po kasi ito na proseso sa piskalya na katunayan, nagpadala tayo ng ah, kahit via L B C lang po na notice of dishonor and demand, ah, demand of payment. And then, ah, kung mayroon man kayong mga screenshot do- during doon sa conversation, pwede po natin yung gamitin ebidensya, yung mga pangako nila na ibabalik yung pera nyo or i-refund nila during the encashment. Na-inform nyo po ba sila na na tumalbog yung inisyu nilang cheque?
Na-inform po.
Ah, mayroon po ba silang kasagutan na noong uh, iniinformahan nyo sila na, "Sir, ma'am, yung inisyu nyong cheque ay tumalbog"?
Opo, ang sinasabi po nila, um, earlier po daw meron na silang um, advance notice sa amin na meron nga po daw problema ang cheque. However, it is clear na ang, ang advice po nila is for January twenty, twenty twenty-five onwards, and they cannot even provide yung actual memo po from the B S P. And the bank confirmed na yung cheque po naman talaga na hawak ko is valid, na wala pong errors.
So, ang sinasabi po nilang reason na wag kong i-deposit yon is because of the error. However, the Union Bank already uh, clarified na walang error, that the check is good. However, nag-bounce lang po talaga.
Ah, okay po, ma'am. Ah, kailangan na lang po natin, ma'am, ah, screenshot natin lahat yung conversation ninyo para kahit na hindi man lang ma-receive yung notice of dishonor personally or sa via L B C natin, at least mayroon na tayong katibayan na yung mga ah, inisyu nila at pangako nila ay hindi natutupad na nagkakaroon po kayo ng sila ng deceitful transaction laban sa inyo.
Opo.
Okay, so P E M Salvador, since nandito naman sa studio mismo natin sa Camp Crame, ang complainant, pwede rin ba?
Opo, ma'am.
Ah, basta,
Ipasundo, ma'am?
Opo, papasundo natin sa tauhan natin, ma'am.
oo. Yan. Para mas mabilis talaga.
Aksyon Agad!
Opo.
Automatic na yan, ma'am, ano?
So, oh.
Pagka si P E M Salvador yan. Hindi na pwede, hindi, kahit hindi mo na sabihan, ma'am, ipasundo.
Na, nabasa na niya kagad eh.
Automatic, ma'am, susunduin niya yan dito sa ating programa.
Kaya Ma'am Ana at saka Sir Jason, salamat sa inyong pagtitiwala at antay na lang natin dito mismo, susunduin kayo ng personnel natin sa C I D G para matugunan yung inyong reklamo.
S O P na po, sir.
So naririnig naman natin sinasabi nila yung notice of dishonor at saka yung uh, demand letter.
Demand letter.
So ta- lahat ng itatanong nyo mamaya, ma'am, maano natin sa investigador natin sa C I D G para.
Sige, pakiantay na lang po ninyo, ma'am. At maipailan natin yung complaint, ano, against dun sa tao o dun sa kumpanya po.
Actually, uh, meron pa rin ho akong na-contact na kagaya namin na
Ah, marami.
Oh,
same situation ho. And padating po
<clears throat>
Philippines na din siya.
sana siya ngayon. However, mukhang hindi na po aabot. Pero darating pa rin po siya.
Sige po, tingnan natin kung...
Sige.
Sige po, uh, anyway, twenty-four seven naman po ang opisina natin kahit na tapos na yung programa.
Same situation po.
Pwede po rin natin i-accommodate yung complaint ng darating na sinasabi niyo.
Opo.
Aantayin po namin yan. Okay?
Okay, Ma'am Salvador, maraming maraming salamat sa ano, sa mabilisang mabilisang pagtugon.
Yes, ma'am. Welcome po, ma'am. Yes, ma'am. Welcome po. Opo, ma'am. Welcome po.
Okay. Paki-provide na lang po kami, P E M Salvador, ano, nung, uh, nung action uh, photos or videos no, no magiging uh, pag-alalay nyo rito kila Ma'am Ana at alias uh, Jason.
Flow.